Di wow.
Hello guys. So nandito tayo ngayon sa Laguna, sa San Pedro, Laguna. So base lang sa na-experience ko, pagmasdan nyo tong e-trike na to. Tong e-trike na to, sinusundan ko to. Hindi naman siya nagmamadali eh. Okay lang sa kanya. Yan, smooth na smooth pa yung pagdadrive namin eh. Okay na okay pa eh. Sinusundan ko lang siya dyan eh. Sinusundan ko lang siya dyan. Hindi naman siya nagmamadali eh. Hindi ko alam kung bakit pagdating sa dulo, bigla siya nagmamadali pa na yung busina niya. Sige, panoorin natin guys. Okay pa yan dyan eh.
Daming solar, oh. <laughs> Ang daming solar. Alaska.
So okay na okay pa naman siya dyan oh.
Ito lang pala ang pabrika ng Alaska.
Kasi hindi naman siya nagmamadali. Sinusundan niya yung tricycle sa unahan eh. Hindi ko alam kung bakit
Alaska, thirty-five years.
nung malapit na sa stoplight, bigla siya nagmamadali. Eh, hindi naman siya, hindi naman malapit. Malayo pa sa stoplight. Okay na okay pa yan dyan eh, oh.
Laki ng pabrika ng Alaska, oh.
Hindi siya nagmamadali. Hindi nga niya binubusinahan yung tricycle na nasa unahan niya eh. Ayan oh, naggilid pa nga siya eh. Tapos inovertakean ko siya dyan. Yan. Nag-overtake ako sa kanya. Yan. Dire-diretso ako kasi siyempre malapit na yun sa ano eh. Sa may Puregold ng ano yan eh. San Pedro. Tapos yan, pagdating dyan, guys, dyan na siya panay ang busina. Yan. Eh, kitang-kita ko naman, malayo pa, pula na yung, ay, malayo pa ako, naka-red na yung ano, yung ilaw yan. Panay na ang busina niya dyan. Kaya gumilid ako. Ayan. Busina pa siya ng busina. Ayan oh. Galit na galit.
Di wow.
Gustong manakit. Ayan oh. Anong tulin niya? Di ko alam kung anong pinaghihimutok ng butsi niya. Alam na alam naman niyang naka-red light na nga eh. Meron na ngang mga enforcer dun eh.
Kanina hindi naman siya nagmamadali eh. Hindi ko alam kung bakit. May mga driver talaga ng mga ganyan. Oh. Mga siga ng ano, siga ng kalsada.
Naku, wala pa naman ako.
Ay nako.